Seven years back pain.
Lakad ka muna dun, sir. Pa-check lang ako. Yes, sir, pwede na po.
Labas, ituwid mo.
Tabingi ka na, sir, ah. Saan siya, boy?
Lagay muna natin yun.
Ay.
Tikita mo ang tikita natin negative
Sir lang ako. Mamaya, dito kami din yan. Babay din mo.
Yung idol niya eh.
Garapal eh, kumbaga eh.
Di pa ako na ano.
Ah, si sir, boy.
Ay. Sige ma'am, sama kayo sa loob.
Dito ulo, sir. Dito po yung paa.
Okay, game. So, yung kasama natin ngayon, ah, uh, good evening po sa lahat. Believe it or not, twenty-two anyos. Na paano ka?
Naaksidente po ako dati sa uh, bike year two thousand seventeen.
Mm. Mm.
Tapos lumabas lang po yung sakit na to twenty twenty-one.
Ah, so late reaction. O, tapos,
Ah, nung nagtatrabaho na po ako nun.
ano trabaho mo?
Sa Eagle Cement po, ah, electrician. Maintenance. Tapos, hindi naman po buhat-buhat.
Buhat-buhat din ba yun?
Yung more on lakad lang siya. Tapos, tapos mga three months lang,
Ano ka ba biglang taba?
hindi po.
Ganyan na talaga katawan mo before pa.
Nung ano na lang, nung mga fifteen yan, tumaba na ako.
Mm.
Tapos nung pagtrabaho ko, three months lang, lumabas na yung sakit.
Mm.
Talagang nangangalay na siya. Yung kapag ka tumayo ako, two minutes lang, hindi ko na kaya.
Until now.
Hanggang ngayon po.
Ano mo siya?
Asawa po.
Kiss mo nga. Ito, boy putla. Ito, pogi. Hindi natin niya kaya pag binibibibi natin. So, Pern, balik dito. Dapat check up na siya.
Opo, lahat po ng laboratory niya tsaka ultrasound normal po.
Mm.
Tapos February nineteen po may C T scan po siya kasi wala nga pong nakita. Eh, hindi niya na po maantay kaya nagpunta na po kami dito.
Mm.
Pero naka-schedule pa din po siya ng C T scan sa nineteen, February nineteen po.
Mm.
Eh, halos lahat po norm clear po, wala po nakikita sa kanya.
So, game. Ano ano mga napagawa mo dyan?
Wala pa po.
Ito pa lang.
Ah, ano lang po, yung massage-massage lang po, kaya lang gano'n lang din po.
Opo, hilot-hilot, yung normal na hilot lang po.
Ah, so marami na naghilot sa kanya.
Hindi naman po, isang tao lang po, pero 'pag sumasakit po minsan ako po hinihilot ko siya para mawala ng iimas-imas po ba, gano'n.
Sige, tagal ng t-shirt na pa. twenty seventeen. Ang tagal na nun, no.
Tagal na rin po, seven years ago parang gano'n po.
Idol, baka mag-late reaction, medyo malusog siya eh. Is, pero tingnan natin, kanina yung, si, yung isang taba, hindi nag-late reaction eh.
Opo, opo. Okey lang.
Pagkapasok, diretso agad eh.
Hmm.
Naglakad na na malayo eh.
Kakayanin daw po niya.
Tumingin ka na lang kung ano mangyari. Ito, pilay na to ha. Sino mas malala? Ikaw siya.
Hmm.
Sino mas malala yung lakad doon?
Tingin ko pa siya. Parang lead na siya eh.
Hmm, kaya pala kaninang umaga, pag nagtumatayo siya, nakaganon siya oh.
Hindi, hindi mo na ako magkano yung magaganon.
Nabata ka na ng exercise eh.
Siya in pain lang, kaya ganun maglakad.
Sige po.
Yeah.
Hindi talaga sakit. Pinagpawisan na ako.
Hala, malaki chance niya ng one shot.
Hello. Sige, sir.
Ayoko muna mangako.
Opo.
Kasi matagal na eh. Baka may maiwan na matigas dun sa gitna. Dalawang set. Shi. Bin. Kailangan ko muna yung kamay mo, Bin. Idol, taas na kamay. Parang Superman. Relax ah. Ubos.
Ba't ah?
Malambot, parang hindi seven years.
Papanin ko ba yun?
Anong oras trabaho niya?
twenty-two pa lang siya?
Electrician po.
Tira, pata, pa, pababa, o latak pataas. Mukhang yung nasa ilalim bago pa, no? Kailan yung tumodo ng sakit eh? twenty twenty-two?
Ngayon daw.
Ilan taon na siya, ma'am?
twenty-two ye twenty-two po siya ngayon.
Ikaw ate, ilan taon na?
twenty-four po.
Hirap nung tumayo kanina.
Opo, hirap po talaga siya.
Mm, hirap.
Sample lang to ah, hindi pa to tapos. Tetestingin lang natin.
Opo.
Okay, Pogi, tagilid, upo, tayo.
Po. Testing pa lang yan ha. Tayo, pogi, tayo. Asa na mahirap?
Wala, wala.
Dapa, hindi pa yun tapos, ibabaon pa natin ng tuluyan. Sigurado kang seven years yan?
Hindi, bali seven years po, simula po kasi nung na-aksidente po siya sa bike. Tapos,
Tapos twenty twenty-one po siya lumabas.
opo.
Tapos ngayon po siya lumala.
Ang lala.
Wala nang yabang, oh.
<laughs> Hey, joke lang ha. Uy, baka may ma-overwhelm ha. Yung trabaho niya kasi, sa opisina ka lang ata eh.
Hindi po. Maintenance po ng elevator.
Hey, baon niyo na ng tuluyan to.
Kaya na kuryente ka na.
Kala mo ng trip lang eh, oh.
Grabe na.
Ang dami na.
Hey, baon pa Mar Marvin. Lugagi. Oh, nainggit ka. Wala.
Ang gaan lang trabaho niya. Laging kasi ang bigat talaga. Sobra. Kaya siguro ganito yung
Ano trabaho mo?
tumigas ng tumigas.
Ano trabaho mo, idol? Ano trabaho mo?
Under chassis. Mm, Kukonvert kami nga pag change na muli. one hundred kilos yung binubuhat eh.
Ilan?
one hundred kilos.
Sa sasakyan na ba?
Sa truck, mga truck.
Hindi Charles.
Tanggal. Oy, walang ma- mag- ma-overwhelm ha. Chamba lang. Eh, malay ba natin na iningatan niya, malay mo, iningatan niya yung spine niya na may nararamdaman na siya. Ba, di na siya masyado nagbububuhat. O kaya, alam mo yun, inaalalayan niya talaga. Walang ma-overwhelm ha. Chamba lang to. Hindi ko din akalain na makukuha. Bin, tira dito, pababa. Paul, kontra mo ng pataas, Paul. Ito lang. Ang bait mo naman, ang lakas mo mamigay ng pera. Sining, sining. Harap ka masakit.
Dalawang mataba, malambot ah.
Oh. Testingin mo sa'yo. Subukan mo, Iliad. Ang sakit niyan.
Mapayat, matigas pa yun pa. Ang laki siya.
Sa akin gagawin, sakit na.
Sa mukha yan.
Dapat yung masakit.
Fern, nakabigyan, Fern.
Ah.
Ah, ayos ka dyan, Chi.
Sabi siya,
Sige dyan.
Wag na.
So, ulit, please po, walang ma-overwhelm. Hindi ko alam kung bakit. Ganun talaga eh. May malambot saka may matigas eh. Magdidepende talaga yan sa ano, sa trabaho yun. Tignan nyo ha. Ah, technician.
Di ba hindi, ah, mahirap din yun?
Alin?
Electrician.
Gaan lang yun.
Eh, mabigat ba trabaho mo, idol?
Sakto lang din po.
Pero hindi yung buhat-buhat.
Hindi naman po ano po.
Hindi.
Oh, siya, narinig nyo siya. Meron kaming isang customer dito na possible na ay, ah, Baka ayawan. Kasi hindi niya kaya. Sobrang tigas ng pilay. Hindi ko na lang ipapakita. Idol ang trabaho mo.
Sa under chassis.
Chassis sa mga sasakyan.
Mm-hmm.
Sa mga truck.
Ang binubuhat niya daw, gano'ng kabigat?
Mga truck.
two hundred kilos.
Ayun, hindi na namin halos mabuksan. Kaya kung ako sa inyo, kapag may gan- gano'n kayo tama, ipagawa niyo agad.
Under chassis.
Kasi pag yun na pressure na na pressure, titigas yan, pahirap ang ibalik. Ito, wala na oh. Ayos to si Taba ah.
Wait na, parang bilis ah.
Bilis yun. Alam mo, namigay ng pera eh.
Yan. Dito yung sumasakit mo kuya, kanan.
So paano? Diyan muna kayo. No advance payment po, ang checking in booking libre yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Ang galing mo Taba ah.
Sa kanan sumasakit mo sir, no? Saan yung kanan siya?
Wala na ah.
Ha?
Saan?
Tanungin mo siya.
Ano na, ganito na lang gawin natin.
Harap dun sir. Sa bintana.
Balikan na lang next time. Sa ngayon kasi parang hindi mo kaya eh. Ano?
Kala ko ba alam mo na?
May mga ituturo ko sa'yo.
Hindi, wala siyang relo eh, no?
Picturean mo to. Bawal mo to mga gawin.
Ito left and right.
Alas ka ni Julie eh. Hindi niya rin alam yung kaliwa kanan.
Sakit.
No, kasi na ano ko.
Nababad mo yan eh.
Ay, meron na bukol.
Si Julie din, din alam.
Isang taon lang to.
Ha?
Julie din, di alam.
Ewan ko dun.
Kasi mabigat talaga ang
Hinihilot na siya.
Ako nagkukunyari lang ako eh, hindi ko alam.
trabaho.
Ano bobo, di alam. Left
Ba
Ito, ito yung ano niya.
and right.
Um,
Palag-drive,
Kabila.
Sabi ko sa kanya, punta kami bayan kaga
palag-drive yan, huli yan.
Wala pa, nakaano na.
kahapon. Saan yung ano? Binibila mo ng damit dito?
Ito, hindi ito busy.
Dito sa kaliwa. Kanan tayo.
Putang ina kaya pala eh.
Sabi!
Ha?
Pag hindi mo, pag hindi mo yun inano, inasikaso. Uh, uy, nakakaparalyze yan.
<laughs> Mamaya, wait lang, sabihin ko. <laughs>
Ay, bawal tumawa tayo ah.
pawisan ako kanina.
Bawal tumawa.
Ay, binababad?
Hindi ako.
Hindi yun.
Wala pa yun. Wala pa yun. Binubuka pa lang yun para maipasok.
Santa Rosa.
Happy birthday kay tatay!
Sa birthday ni tatay?
Oo, oh, papa niya.
Birthday po ni tatay! Pwede po magpadala kayo lechon dito? <laughs>
Uy, nakabidyo na tayo.
Ay. Sir, kaya naman pala sir, kahit anong pangukuto ko dito, hindi to maniniwala eh.
Ah, boy!
Kamag-anak mo pala to eh.
Boy!
Oh. So, okay. So, going back, iyayabang ko lang sa inyo. Ah, kaya pala to, kahit anong...
Mayabang na talaga eh.
Kaya pala, eto si sir, nag-antay ng matagal. Isa po sa mga, isa po sa mga gumagapang noon na napalakad namin. Sir, pwede ka makita? Ito po, kamag-anak. Yan po, dati isa sa mga gumagapang sa page ko.
Oh, si, ano, si, ano.
Oo. Gumagapang niya noon. Dinala yan dun.
Yung mga kapatid niya, no?
Oo, pati yung kapatid niyan. Dalawa sa... Wala eh. Mm. Kaya pala, kahit ano pala pang-uto natin, alam na nito eh. So yun po, ito po, is, yan si sir dating gumagapang sa... Gumagapang dinala sa amin. Ilang session lang to, no? Ilang session lang to, boy?
Di ko alam.
Bern.
Di ko alam.
Siguro mga dalawang session lang din si kuya bago namin napatayo. Kaya pala niloloko-loko ko, tayo wala. Hindi ko pala mauuto to.
Idol Aldo Lupit niyan. Sa totoo lang ha.
Hindi.
Ito, tatlong, tatlong doktor ang pinuntahan ko.
Nakikita ko sa video eh.
Si
Baka po po.
Legit yan, legit. Legit yan. Ayaw pa akong hilutin niya, kundi lang ini. Hindi pa ako hilutin yan. Yun ang totoo niyan.
So, paano? Ah, uh, testingin na natin. Pagpahingayin lang natin. Pero yun po, kaya pala, kaya pala hindi na masyado nagtanong tong loko-lokong to eh. Yung mga kamag-anak nito sa akin na rin galing eh. Yung pinapakita ko po sa inyo sa video, muntik na po ito maoperahan. Pero ngayon, wala, pakalat-kalat na to eh. Punta-punta lang sa ibang bansa to eh. Pinsan mo to, te?
Opo, pinsan buo ko po.
Tanga na kaya pala, pangiti-ngiti ka lang ha. Wala, wala. Kuya, uuwi ito naglalakad. Wala na.
Isa, yung lumabas yung dila, idol.
Hmm?
Ito pa inilot mo, lumabas yung dila.
Ah, ito, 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 ito naman po yung isa. Uy, wag, wag, wag. Siman yan, wag. Wag. Baka makita yan dito sa video. Hindi ka pwede makita.
Ay, ah, ah,
Yung inilot mo
Ah.
sige.
na si Man na inoperahan.
Ah.
Paps, pakita mo nga.
Wag, wag. Wag ipakita yung mukha.
<laughs> Kilala mo na yon.
Wag, ba? Oo, baka magka-problema yan.
Taas eh.
So, paano? Diyan muna kayo. Pagpahingayin muna namin si sir.
Ito na sa akin yung P S five mo.
Okay na to. Ate, oh.
three K.
Akin po.
So, paano dyan muna kayo pagpahingayin natin? Alam nito, alam, alam nito yung kamandag ng kamay ko. Nakita mo yung kamaga, yung...
Hindi ah.
Ikaw, te, nakita mo nang malala yan si kuya?
Naki, na, napanood ko lang din po sa YouTube, yung sa vlog niyo po.
Sobrang lala niyan.
Opo.
Pagapang na yung pumunta dun sa amin eh. So, paano dyan muna kayo. God bless po sa lahat. God bless po sa pamilya nila.
Hindi na bahala.
Okay, game. Wala na, tano. Kumbaga, wala lang kasi ito sa mga kamag-anak niya, no, Fern? Si Idol, tagilid, upo tayo. Sarap.
Sarap.
Talaga mo doon. Shimmy, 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 shimmy. Asan ang pilay? Kanina lang yon. So, dyan muna kayo. Pababain muna natin kasi may mga baga pa yun sa loob. Hayaan muna natin na mag, ano, mag-flow. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa San Jose Del Monte, Bulacan. Pero yung sakit matagal na.
Tagal na po talaga.
Oh. So, game twenty seventeen pa daw yung sakit. Lumala ng twenty twenty-two. Tama ba?
twenty twenty-one po.
twenty twenty-one. Nag-severe ng todo daw in five months na halos hindi na makalakad. Marami na napuntahan. Ay, nga pala.
Mga doktor po. Mga doktor po.
Mga doktor, pero ang yabang eh.
Wala po.
<laughs> Hindi ko pa pinapatay, niyabangan na tayo eh.
Hindi ko pina, <laughs> hindi ko pinapatay.
Mm. Pero ano, hiyang talaga kasi pamilya nito sa akin. Tara, lakad tayo. Sobrang pilay nito kanina. Tara.
Hmm.
Okay.
Okay na.
Okay, Pogi, lagpasan mo sila kami yung mga tao doon. Smooth.
Thank you po.
Di, alam ko naman nag-expect eh.
Ayos ah.
Yung pinsan mo dito rin gumaling eh.
Opo. Kaya sabi ko kahit po madaling araw kami, okay lang.
Idol, balik!
Worth it naman po.
Ayos. Idol, congrats.
Eh!
Uy, hindi ko alam yung tawag sa sakit niya. Ano daw?
Wala pong nakita sa laboratory niya eh, kahit saan po.
Wala po, eh.
Wala po.
Tumawag lang po talaga ako sa inyo kaya.
Ano lalagay, ano lalagyan natin sa sakit mo? Bilaok.
Wala.
Eh, joke lang po. Pilay sa likod. So, if...
Mahirap pa naman sakit yung wala ano eh.
So, paano? If ever na may gan- ganun kayong sakit or ganun yung sitwasyon nyo, pumunta na kayo kung saan-saan, tapos hindi mahanap, subukan nyo dito. Mahanap natin yan. So, paano? Uh, God bless sa mga kamag-anak nito na gumaling sa kamay ko. God bless sa pamilya nila. Congrats po sa kanila. Ah, uh, hindi ko na rin sasabihin ko. Basta punta na lang kayo dito, tapos dala kayo maraming pagkain. <laughs> Sige, idol, problem tayo. God bless po sa lahat.